Hey guys, magandang araw. Welcome to my channel. Meron na naman tayong bagong pet. Tingnan mo, nagsisilangoy siya at cute pa. Isda to. Meron kami nilalagay dito. Ito. Halaman po ito na nilalagay sa aquarium. Ito yung itsura. Marami pa yan, guys. Ilagay natin. Pwede din na isda sa, sa aquarium. Pwede din wala oxygen. Basta lalagyan nyo lang ng gantong halaman. Ng gantong halaman. Nalalagay siya sa aquarium. Tapos, yung kulay na isda, green. At ito. At meron din, meron din tayong angelfish at meron din tayong janitor. Yung janitors na yan, ayan yung naglilinis. Bahala sila kung saan sila gusto dumikit. Pwede, pwede dito, pwede dito, pwede dito, or pwede dito. Gusto mo yung kita? Lapit mo, mami. Ito yon, ito yung angelfish. Ito yung janitor fish, oh. Yan. Kita nyo? Yan yung, yung janitor. Tak, ibalik na natin yung halaman. Takpan na natin ulit. Use natin. Merong red, may orange, at may may angel fish. Ito yung angel fish, guys. A colorful fish and color green. Tingnan mo. Ayun yung janitor. Pag tinouch nyo yan, alam nyo yan na mabilis. Touch natin. Joke lang. <laughs> Ayun siya, guys. Ayun. Ayun, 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 ayun. Par, di ba para may pakpak siya? Naglilinis po yung isda yan. Ito pala yung aquarium namin. Di ko ito babasagin. Lang to. Ito yung takip. May takip dyan. Yan din. Ito mga isda na to, <coughs> meron silang nest pag parang ganito. Ganito. Pag may nakita kayong ganito sa, sa, huwag nyo po gagalawin. Baka, <coughs> baka lang, ha? Pag pumutok, wala na silang paglalagay ng eggs. Dito para isang buong pader. Yan. Tapos, ito yung janitor. Lalangoy yan ng mabilis pag hinawakan mo. Matatakot yan. Kasi kala niya, papatayin mo siya. Itong tatlo naman na to, on molly. Kulay orange na fish is molly. Hawakan po natin yung molly. Hawakan pa natin yung molly, guys. Takot siya. <laughs> Boom. Tapos, itong isdang mali, itong isdang maliit naman na to, naglagay siyang bubble. Itong nahawakan ko, dalion fish. Tawag sa kanya. Tapos, ito namang isda na yun, zebra fish. Et, ito, zebra fish.
Saan?
Tapos, mandalion fish din yan. Mga kumikinang. Paano naman, kung may nakita kayo diyan, kakaibang isda. Kakaibang isda. Para nakadikit yung nguso. Yung panghul, sasabihin ko sa'yo sa huli, sa hulihan ng isda. Papangalan muna natin itong fish na to. Yan, bago to. Itong pangalan nitong isdang ito, angel fish. Kaya tinawag siyang angel fish kasi mukha siyang angel. Meron siyang sungay sa baba. Meron siyang sunga, sungay dito at doon. Kinagat po. Ito angel fish na yan, kinagat yan. Eight po yung ito. Tapos, dalawa naman ito. Dalawa din yung ganto. Tatlo naman yung ganon. Tapos, isang ganto. Ayan. Ito na, sasabihin ko na sa yung pinakakakaibang isda. Ito po, yung janitor fish. Para may, para may apat siyang palikpik. Kagaya nito. Ito, may dalawang palikpik. Ito naman apat. Bilangin natin. one, two, three, four. May pahabang buntot po yan. Tapos, pag hinawakan mo, mo, lalangoy yan ng mabilis. Para malaman nyo kung nagsasabi ba akong totoo. Okay ba?
Mm.
Hmm. Yan. Tulo, tumakbo ng mabilis. Wag, wag, wag. Lo. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Nagsasabi akong totoo. Ito yung mga poops ng isda, guys. Tingnan natin poop. Di po makuha yung poops. Yung, it, yan, selfie. Yan yung mga isda, guys. Charan! Ito, yan. Ang ganda. Wag na wag. Yung mga poops po nila, guys, nakakatulong sa kanila yan. Magbigay ng oxygen. Kaya, nakakabigay ng oxygen yung kanilang poops kasi, et kunyari, ito ang isda. Ay, kunyari, ito ang isda. Kuma- kunyari, kumain ito isda ito de, dito sa halaman na to. I-digested ng stomach niya, itatain niya, magiging ganito yung itsura. Hal itong tae na to, nanggaling lang to sa halaman, kaya nakakabigay ng oxygen. Parehas lang po ito na nagbibigay ng oxygen. Nilagyan namin ng cover to, tumatalon kasi mga
Itak, taklo pa muna.
Tatakloban na natin, guys.
Sa susunod, sa susunod na video na bag, na bago, na bago ulit na i, i, a, aming i, i-send sa YouTube channel ko. For watching! Yung susunod kong video na gagawin kung paano maglinis ng aquarium. Ito palang aquarium, may butas to para makahinga yung fish. Kung wala itong butas na to, mamamatay yan, magsisilutangan yan, at ma-, mama, at mawawala ng buhay. And yun guys, bye guys!